Chief, may babayarang multa na 1.5 para sa not wearing helmet.
Yes po.
Pero may babayaran pa rin siyang 3,000 pesos driving without a valid driver's license.
Ah, okay.
Considered valid yung kanya student permit kasi sa batas pinapayagan student permit ang dala niya at may angkas siyang lisensyado.
Ano po? Accompanied by a professional driver's license. Lang po Opo.
Ikaw po ba ang chief dito?
Sa professional.
May problema.
Kasi lalabas po, tinuturuan siya.
May problema tayo. Ikaw ang LTO chief, pero hindi mo alam yung tamang pagpapatupad ng batas. Ang pagkaalam mo, chief, student permit siya, dapat ang kasama professional driver. Sinong nagturo sa inyo nun?
Po yung aming matagal na po sitwasyon. Dito po sa driver's
Ibig sabihin pala, marami na tayong nabiktima doon sa maling pagpapatupad.
Pero ngayon po,
By the way, madam, recorded tayo, naka-video, public interest, public awareness. Kasi wala tayong pag-uusapang personal.
yung kanyang Opo, wala po.
Ang pinag-uusapan natin dito, yung tamang pagpapatupad ng batas.
Ito mga ka-alpha, isang rider na hinuli. Kasi isang student's driver's license ang dala niya, hinuli siya kasi ang kasama niya is non-pro. So non-pro. Kaya daw siya hinuli ay dahil hindi daw professional license yung nakasama niya sa motor. Ito yung nakakatawa, di ba? Yung nagtalaga sila ng chief nasa LTO, pero hindi naman pala alam ang nilalaman ng batas. Alam nyo, 1997 pa ako natutong mag-drive ng motor at matagal na yung batas na yan. Kung ikaw ay student's license at nag-aaral ka na mag-drive ng motor o sasakyan, kailangan mo meron kang kasamang lisensyado na driver. Kahit non-pro ay pwede po. Kaya malamang marami na itong nabiktima at malaki na ang kinita ng mga hinayupak na to.